Yan guys. Apat. One, two, three, four. Hulog natin ngayon ha. Tingnan natin kung magkano. Apat to. Ito mahirap dito. Yuko. Apat na ba na plastic bag to. Eh. So annoying. Oh, laki. Ayaw, tanggapin. Ito mahirap dito eh. twelve na, twelve. twelve euro.
Muna natin ha. Para umabot. Okay. Ito na tayo. Dalawa na to. Magkano ba? Okay. Top two bags na natin to. nineteen euro na.
Dami yan ah.
Apat na bag.
Ako na lang eh.
Ha?
May na tayo.
Ayun, ayun oh, nakarecord siya oh. <laughs> Para kita.
Ano naka-record? Ano ka? Ako na nag-live.
Ha? Apat to, apat. Eh, ito oh, may, may, may guess.
Oh, Nueva Beach! May guess! Ang dami ah!
Apat nga to eh.
Ha?
Saan kayo galing?
Nagkana,
Ha?
namasyal sila na Andrea. Namasyal sila sa Andrea.
Sila Adria?
Anak ni Mapi.
Oo nga.
Kita-kita sila.
Ah, saan? Panram?
Nag sila, nag ano, Donler sila. Pumunta, ewan sila yun.
Adoliri?
Oo. Marami na yung kahapon dyan.
Ha? Oo, oh, ayun na. Yung isa, dinala ko ng isa. Kasi, mamaya na to. Gamitin ko na lang yan. Yan ang mahirap yung iba pag ayaw tanggapin eh.
Okay, iniwala. Iniwalay ko yung malalaki kahapon eh.
Andun nga, hindi ko na, hindi ko sinama yung malalaki pa.
O kasi kukunti pa naman. Ah, sige na, wala na kami.
Oh, sige, sige.
Bukas na lang, okay.
Okay, okay, okay. twenty-eight. Ito nakakabwisit. Oh. One second. Tagal tanggapin. O, suli natin ha, para umabot tayo sa ano. Hmm. Pangatlo na po. Pangatlo na to ha. Three bags.
Pause ko muna ha. eight minutes lang yung video ko eh. Baka para masakto sa huli. Guys, lumabas na forty-six sixty-five pero may isa't kalahati pa tayo ha. Okay, pause ko lang ha. Wala na. Hindi na umabot. Kailangan nang lumipat sa ibang machine uli. Okay, sa dami. Hmm, dito na ako sa kabilang machine. Okay, ano ko lang ha. Popost ko lang uli ha. Hmm. Guys, last. Last na to. Last na ha. Piping pipi. Ayaw na. Anay, mga pipi ah. Ay tanggapin. Guys, malapit na matapos. Papatayin ko muna. Pause ko na. eight minutes lang kasi to eh. seven minutes na tayo. Okay, malapit na. Sorry about that. Because the other machine is broken already.
Broken, yeah, yeah.
Yeah. Thank you.
No problem.
Thank you. Guys, thirty-five fifty-five. Okay. Ito, may natira. Thank you, sir. Thank you.
Thank you. Cheers.
Okay. Oh, guys, yun ang ano ah, forty-six kanina, forty-six, uh, nakalimutan ko. Saka ngayon, thirty-five plus, okay?